Yon, oh, mga Chabibi, welcome sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Para sa video ko ngayon, eh, ito yung part two ng unang ginawa ko, yung yung handle grip, yung binutas ko yung ano, yung, ito yung nasa gilid, para maikabit ko itong uh, rear end side mirror. Eh, dumating na siya. Ito, Rock Bros, dumating na. So, bubuksan lang natin para tingnan natin kung ano yung nasa loob. Tara! Ito mga Chabibi, dumating na, buksan natin. Uh, ito, yung, ano ba to? Ito mga Chabibi, pag nagbubukas kayo ng mga ganito, huwag niyo muna itong sisirain kasi baka may depekto yung uh, nasa loob nito. Eh, ito yung unang-unang hinahanap nila, eh, dapat na, maipakita natin para papalitan nila item kung sakali may problema sa loob. So, ang ginagawa ko, kung, kung dyan yung nakadikit, doon ako sa ilalim magbubutas. Uh, magbubukas yan. Ito, ito, Rock Bros. Buksan natin. Okay. So, yung laman niya, mga Chabibi, eh, yung ganito. Yung dalawang karton na ganito, eh, ito, ito mismo yung side mirror, malamang. Ayan. Okay, pag nabuksan natin, ah, wala nang laman sa loob kung hindi itong side mirror. Ito yung bar end side mirror, mga Chabibi, na in-order ko online. Kaya ako binutasan yung handle grip ko eh, para dito. So, ito natin. Ito yung ipapasok doon sa sa ano sa handle grip. Tapos ihigpitan nyo dito. Pag hinihigpitan nyo dito, ano yan? Bubuka yan para sumikip, para hindi hindi na siya mabubunot, mahuhugot. Uh, para pag nakakabit na, eh yun, kitang-kita na natin gilid. Bari, nasa sa inyo paano ikakabit. Yan, yan, ganyan, no, ganyan. O, o gusto nyo pababa, nakapababang ganyan. Nasa sa inyo yun. Pero ako, matitignan ko muna kung paano ko siya ikakabit. Okay mga Chabibi. So, ito na, ito na yung handle grip. Wala naman siyang kaliwa o kanan eh. So, depende na rin kung paano, kung paano nyo siyang ikakabit. Nasa sa inyo na yon. Wala naman nakalagay na kaliwa o kanan eh. So, kunin natin isa. May kasama pala siyang ano. Ito yung Allen wrench oh, na para may ihigpit nyo. Dalawa siya. Bawat side mirror merong Allen wrench. So, titignan na natin kung kakasya siya doon sa handlebar. Kung yung diameter ba ng handlebar, eh okay siya. Ayun, oh. Hindi yata pasok. Ah, sandali. Baka masikip, naka, ano, naka-screw ito. Ayan. Ah, oo nga. Yun, nakataba. Ayun, ano na.
Ayun, pasok na, mga, pasok na pasok mga chabibi yung ano, yung, yung side mirror, ayan. Oh. So, pasok na pasok siya dito sa butas. Ayan, pag pinasok nyo yung ganyan, ayan, pasok na pasok. Dito nyo siya hihigpitan para ano, para sumikip ito, hindi ito mahugot. Ito, higpitan muna natin kung hihigpit. Yan, o, yung screw dito mga chabibi, yan lang hihigpitan ninyo para sumikip. Ikot nyo lang siya hanggang sa humigpit na humigpit na yung, yung nasa loob niya. Yung pag, para siyang ano, yung lumalaking ganon. Habang inaano mo yung screw sa labas, humihigpit siya sa loob. Yan. Okay. Ayan, o. Ayan, pagka nagbabike kayo, ito na yung ano niya, yung side mirror niya. Na yan, na- na-adjust siya. Pwede nyo itaas, pwede nyo ibaba, ikot ng ganon, pwede nyo ganon, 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 pwede one eighty, oh. Ayan. Pwede nyo gawin pa ganyan, pwede pa ganon, nasa sa inyo, pababa, uh, depende na kung anong gusto nyo diskarte. Pwede rin siyang ano eh. Ngayon, kung gusto nyo higpitan ito, ito naman yung, halimbawa, na nalulubak kayo, bumababa, nawawala sa ano, sa forma, sa ayos yung side mirror, eh dito nyo naman hihigpitan. Yan o, meron siyang screw dito. Yan, itong screw na yan, dito nyo hihigpitan para hindi siya bumababa, para naka-fix na siya. Pag naikabit nyo to, tamang-tama na yung anggulo ng pagmamaneho nyo ng bike, eh yun, hihigpitan nyo na dito para hindi na siya magagalaw. Ayan mga chabibi, oh, diba? Pagka nakaupo na tayo dito sa bike, ayan oh. Ito yung side mirror, eh, nakapababa pa siya, oh. Pwede nyo itaas ng ganyan para nakikita nyo. Ito, ang pag paglagay nito, ginawa ko, sinunod ko lang doon sa handlebar niya para diretso to. Pero kayo, kung anong gusto nyo diskarte, nasa sa inyo. Kung gusto nyo nasa ibaba to, pwede rin. Subukan natin pag nasa, para mas maganda pag nasa baba. Mm, ingat lang kayo sa pagka ano-ano nito para hindi bumilog yung screw. Kasi pag bumilog yan, eh, ewan ko kung makakahanap agad ng ano, ng nakakabili ng mga ganito sa labas. Siguro meron naman. Yan, oh. Ikot yung ganyan kung gusto nyo nakaganyan. O pwede naman nakaganyan, oh. Kaso, paling yung ano, yung, yung side mirror. Ah, bale, yan, ganyan nga siya. Yan ang pinakamagandang ano niya. Ayan, ito tingnan nyo. Hanapin nyo na yung pinakadiretso niya. Pag, pag okay na siya, Maikabit nyo na, o higpitan na natin siya ulit. Yan, hindi ko muna siya totodo higpitan para na-adjust-adjust. Pero pag naikabit nyo na yung, ano, yung bar end side mirror, ayan, o, hindi na nahalata. Hindi na halata. Ang pangit yung pagkakabutas natin. Oh. Yan, pumokus ka. Huy. Focus, focus. Ano to? Diba? Hindi na halata yung pagkakabutas ko. Nung kinabit ko itong bar end side mirror, na tulad na sinabi ko sa inyo, pag naikabit na nga ito, eh hindi na mahalata yung pagkakabutas natin. Yan mga chabibi, oh. Ang ganda niya. Oh, oh pogi, di ba? At least nakikita ko na yung nasa likod. Ayan, oh. So ikakabit ko lang yung nasa kabila. Ayan mga chabibi, kitang-kita ko na yung ano, yung gilid. Ah, hindi ko lang alam, pero pag nakasakay ako, kung makikita ko pa rin siya. Yun, ang ganda mga chabibi. Kitang-kita ko na ngayon yung gilid. Ayun, oh. Kaya, kaya hindi na nakakailang sumingit. Halimbawa, pagka uh, kakaliwa ka o kakanan ka, hindi na mahirap na titingin ka pa ng ganun, titingin-tingin ka na lang side mirror, tapos konting, konting hapyaw na lang yung ano, pakaliwa't kanan na tingin para makasingit kayo papuntang kaliwa o papuntang kanan. Ang laking bagay ng ano, ng merong side mirror. You know, pag nagbabike, kitang-kita mo na yung likod. Kaya syempre, kaya yung mga sasakyan o mga motor, di ba may mga side mirror sila. Kasi ang laking tulong talaga pag merong side mirror. Yan ang itsura niya mga chabibi pag nakakabit na. O yan, o. O, di ba? Hindi na halata yung binutas ko sa ano. Although yung kabila, yung naalala niyo, yung sumobra yung pagbutas ko doon sa handle grip. Uh, nabutas na yung ano. Ito. Yan, yan. Ito lang, nakikita yan. Ngayon ang gagawin ko, iuusog ko na lang ng konti ito para lumabas. Para dumikit talaga siya hanggang dito. Pero okay na rin yan. Dahil pagka nandiyan naman yung kamay mo, hindi na makikita yan eh. So pwede pa lang yung mga side mirror na ano, na bar end sa ganito. Kasyang-kasya siya. Walang kahirap-hirap ikabit, uh, plug and play lang. Hihigpitan nyo lang yung screw. Ito, itong screw na to para humi-, ano, kumapal siya uh, at kumapit dito sa loob ng handlebar. O yun mga chabibi, sana nakatulong itong video ko ngayon na yung pagkabit ko ng bar end mirror dito sa aking e-bike. Uh, kung mag-e-bike kayo, alam mo, kayo magbabike kayo, malaking tulong yung ano, yung side mirror. Eh, lalo na to, itong bar end side mirror, kitang-kita nyo yung nasa likod. Eh, hindi ko naman ma-video kung paano ko i-video na, makiki-, na nakikita ko yung sa likod. Pero pagka mag-ano kayo, eh, subukan nyo magka, mag-bar end kaysa sa yung nandito.
Para kasing istorbo eh, parang ang laki. Mas, tsaka mas wide yung ano, kita nito na adjust, adjust naman siya, oh, taas, baba, ikot, ikot, bahala, yan. Kaya, nasa sa inyo kung anong angulo yung pinaka-komportable kayo. At nakikita nyo, importante, nakikita nyo yung mga sasakyan sa likod. Okay, kita-kita sa susunod kong video. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng subscribers namin, sa patuloy nyo pagsuporta ng channel namin, TsuBB E BiKeRs. Uh, sana po paki-like, share, and subscribe po yung uh, channel po namin, TsuBB E BiKeRs, para mas marami ma-recommend kami ni YouTube sa mas maraming manonood. Okay, salamat po sa inyo. God bless po at ingat kayo palagi. Bye-bye! Yo, mga Chabibi, ito, may problema itong isang side ng ano, yung bar end mirror. Itong nut, uh, kinain niya yung ano, yung tornilyo, itong screwhan dito, hindi maganda yung pagkakalapat ng ano. So ito, anong nangyari? Eh, hindi siya umihigpit kasi wala nang thread. Sira na yung thread niya, ayun oh. Kahit anong ikot ko, hindi siya tumataas o bumaba. So ngayon, tinatanggal ko siya. Kaya pagka, pagka bibili kayo ng ganitong klaseng ano, bar end mirror, i-check nyo muna itong nut na to. Yan oh. Kung maiikot nyo siya o hindi. Kasi sa akin, wala. Hindi ko siya naiikot. Talagang, ano, ang hirap niyang ikutin. Kaya yon, ingat na lang kayo sa, ano, pagbili niyo, bumili kayo ng ganitong klaseng bar end mirror, i-check nyo muna to, itong allen screw na to, kung, kung maganda ba yung pagkakakabit niya. Para pwede siyang humigpit at pwede rin siya lumuwang. Ayun lang.